Konting ano lang po sa violence against women. Sa VAWC po, sa Republic Act 9262 or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Okay po. As, igwa na po kamong mga ideya kung ano po ang VAWC? Ha?
Kan.
VAWC. Pagpahaplos po sa babae, buda sa mga bata nin ilang partner na lalaki. So po. Okay. Sabi nito, ang RA 9262, ang Anti-Violence Against Women and Their Children, ay isang special law known as Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 na nagpaparusa sa karahasan laban sa mga kababaihan at sa kabataan. Ang batas 4 at nagkabisa noong March 27, 2004. Kaya po naging ano siya, Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Yan, napagdagdag siyang bisa. Ano-ano yung mga, ano po, yung mga akto? Yung mga akto na pigagibo nin sarong lalaki sa kiyang partner. Okay. Yan, sabi physical abuse. Physical abuse.
Verbal abuse.
Ano pa ang sample ng physical abuse?
Igapaplusan.
Pananapak, panununtok, ano pa?
Ha?
Pigasipa kamo, kung hindi pigasipa kamo, pigasipa yung asawa, yung bata, yung asawa. Okay, ano pa? Sexual abuse, sexual violence. Yan. Ang sample po ng sexual violence, yung halimbawa po, pigapilit kamong babae nin inyong asawa na makipagtalik. So po, malaog po dito yan yung marital sex. Ay, marital sex. Marital
Abuse. Abuse.
Sexual Parang sexual abuse din sa marital.
Abuse.
Okay. Ano pa? Yung pagpilit sa inyo ng inyong asawa na manood ng pornographic na mga materials.
Nude.
Ano pa? Yung pagpilit sa mga bata na manood, magtanaw ng mga pornographic materials. Ano pa? Pagbubugaw sa asawa, buda sa mga bata. Yan, malaog po yan dyan sa sexual abuse.
Saro pa tabing akto, yung psychological abuse. Malaog po dito, yung psychological abuse po, yung halimbawa, igaparmuda ka ning asawa mo, igapartarama ning ang kakalain na mga tataramon, mga pangdidegrade, yung nakababa sa imo, pigapasupog ka sa kapalibutan.
Verbal.
Malaog po yan dito yan. Saro pa pong akto, ang economic abuse. Okay. Ang economic abuse po, yung halimbawa po, yung mga kabataan ninyo, di pigatauhan ning tamang sustento. Yan, sustento po. O dahil yung halimbawa, isang babae, gusto niyang magtabang man sa asawa, ta halimbawa, ikurang-kurang, tapos gusto niya magtrabaho, ta ano man siya, eligible man siya, pero pigabawalan siya magtrabaho ng iyang asawa. Malaog po yun sa economic abuse. Yan. So, sino daa yung mga protektado ning batas na tuyan? Yan. Yung protektado ning batas na tuyan, asawa, dating asawa, ano pa? Babae na nagkaigwa ning sexual na relasyon sa sarong lalaki. Yan. Pwede ka maging biktima niyan. Ano pa? Sarong babae na nagkaigwa ning bata yung lalaki. Yan. Yan po yung mga protektado po yan. Yung mga kababaihan na mas dating asawa, dating karelasyon, live-in partner, dating ka-live-in, dating boyfriend, boyfriend. Yan. Pwede po yan. Tapos, yung sa mga bata po, maski bako po nilang bata yung, ano, halimbawa po, ika nagkapamangkin sa loob ng baray, tapos yung inabuso yung nanay, inabuso yung asawa, pero kadamay yung pamangkin na pigaturing yung bata man sa loob ng baray, pwede po yun maging biktima man ng ano. Kasi po, ang RA 9262 po, bako lang po na sa asawang babae, pati po sa mga bata na 18 years old pababa.
Ano yung aking uli?
Okay, sabi na, sino yung maaaring maglabag nito 9262?
Bayad mo sa bagas.
Ano niyo bala magad ka pa?
Sino pwede maging offender? Sino pwede maging suspect?
Na 7 kiluhan ako kahapon eh.
Siyempre,
Na 7 kilusan ako kahapon.
Dating asawa, Boyfriend,
Bawing-bawi yan.
Hindi man yan.
dating boyfriend, live-in partner, ex-partner.
Paano kami nakapamulino?
Ano talaga ninyo yun?
Sige na.
Pigiling talaga ninyo yun?
Malamang. Adon, aban-aban manamit ka, magnamit ka pala. Ano ka, magkami tighigad na para sa ako. Para sa gabi.
Okay. Sa ano po, sa psychological abuse po, meron po tayong sado, ika po kita sado na malala na ano, yung pigapuraan na pong battered women syndrome. Yung hantuyan po, psychological na reaksyon na nagmula sa pang-aabuso o sa paulit-ulit na pang-aabuso. Ang pang-aabuso po kaya aning sa sadong babae, na madalas po di kita gareklamo kasi po sabi, ano yan, pigapaniwaraan ta na pag kita daan nag-asawa, natural na daan na pag-aaway yung ikaning away, ikaning punito. Natural man po yan, ikan argument, ikan talagang away, ikaning dili pagkakaunawaan. Pero hindi po natural yung pagpapahapdusan ka po na pagkapartaraman ka ng kamakinalain na panaramon. Ang battered woman syndrome po, ano po to? Nabubuo po ito yan kung paulit-ulit ka pigapahapdusan ng imong asawa. Paulit-ulit pigapahapdusan. Yung ika po ito ng cycle. Cycle siya ng parang ano. Halimbawa po, ang inot po sa cycle na yon yung tension, yung parang argument. Argument muna. Aba naman po, malog na po yung pagpahapdos. Pagkapahapdos po, masorry. Oh, after ng sorry po, syempre malabing-labing, kurot-kurot yan. Tapos, pag otro na naman, tension na naman. Kaya paikot-ikot po siya. Tension, pahapdos, sorry, labing-labing, yan. Paikot-ikot lang yan. Kaya pag nagka, ano po, yung sa nung babae po na ang paghuna niya, hindi siya affected. Tapos yung parang yung iyang mental health, ano na, apektado na po. Kaya magkakaikan po ng battered woman syndrome. Ito po yung kalain, tabaging kung sabi, yung sa nung babae, narima-rima na, maging naiiba na yung pag-isip. Ang paghuna niya, yung pagmahal ng iyang asawa sa iya, sabi na paagi, yung maaway mo na, pahapdusan, labing-labing.
Okay na yan.
Yan, yan po.
Punta mo dito. Papunta mo dito. Direct.
Sa ano po, sa 9262 po, ikan man po kita pigaan man po ito yan, ikan po kita tatlong protection order na pigaan po ito yan.
Okay ka na?
Ang ilan po protection order, yung sa, ang immediate ano po ito ha, kung halimbawa po, pinahapdusan ka mo, immediate na ano to, nagigibuod para maibuod ka mo doon sa inyong asawa para masecure yung inyong hindi na gusto mag-iba sa inyong asawa.
Paribod ka na? Paribod ka na? Okay na. Ako na makuha. Ha?
Pwede man po yan na ano, ipa-cancel kung halimbawa gusto niyo. Okay. Yun man lang po. Tapos po, kung halimbawa po, ikan sa inyo ni mga pinapahapdusan ni Kuya, Magpunta lang po kamo dun sa among office para po magkuha po kamo ng request na nganing kung halimbawa po, ika na kamo ning kusog ning buot na ireklamo, magsampa kamo ning kaso sa inyong asawa, ika po kita ning mga i-attach na mga, ano, na mga medical certificate. Isa po. Okay po. Yun man lang po. Salamat po.